Panipi. Tanong. Ano ang kasalanan ng Sodoma at Gomora? Sagot. Ang kwento ng Biblia tungkol sa Sodoma at Gomora ay nakatala sa Kabanata 18 at 19 ng Aklat ng Genesis. Itinala sa Genesis 18 ang pakikipag-usap ng Panginoon at ng dalawang anghel kay Abraham. Ipinaalam ng Panginoon kay Abraham ang daing laban sa Sodoma at Gomora at ang napakalaki nilang kasalanan, Genesis Kapitulo 18 versikulo 20. Itinala sa mga talatang 22 at 33 ang pakiusap ni Abraham sa Diyos na mahabag sa Sodoma at Gomora dahil naruroon ang kanyang pamangking si Lot at ang pamilya nito. Itinala sa Genesis 19 ang pagbisita ng dalawang anghel sa syudad ng Sodoma at Gomora na nag-anyong mga lalaki, habang inaanyayayan ni Lot na tumigil muna sa kanyang bahay ng gabing iyon. Pumayag ang dalawang anghel. Ipinaalam sa atin ng Biblia, datapwat bago nagsihiga, ang bahay ay kinulong ng mga tao sa bayan sa makatuwid bagay ng mga tao sa Sodoma, ng mga binata at gayon din ng mga matanda ng buong bayan sa buong palibot. At kanilang tinawagan si Lot, at sinabi sa kanya, saan nang aron ang mga lalaking dumating sa iyo ng gabing ito? Ilabas mo sila sa amin upang kilalanin namin sila, Genesis Kapitulo 19 versikulo 4 hanggang 5. Dahil dito, binulag ng dalawang anghel ang lahat ng mga lalaki ng Sodoma at Gomora at hinimok si Lot at ang kanyang pamilya na lisanin ang syudad upang makaligtas sa puot ng Diyos na kanyang ipalalasap sa Sodoma at Gomora. Tumakas mula sa syudad ang pamilya ni Lot at, nang magkagayoy nagpaulan ng Panginoon sa Sodoma at Gomora ng azufre at apoy mula sa Panginoon na buhat sa langit. Genesis Kapitulo 19 versikulo 24. Sa liwanag ng teksto, ang pinakakaraniwang sagot sa tanong na, ano ang kasalanan ng Sodoma at Gomora? Ay homosekswalidad o kabaklaan. Ito ang pinanggalingan ng salitang sodomy, at ng paggamit sa salitang ito upang tukuyin ang sexual na ugnayan sa pagitan ng dalawang lalaki, o sa sumasang-ayon man ang isa't isa o may kalakip na pamimilit o pamumwersa. Malinaw na ang kabaklaan ay isa sa mga dahilan kung bakit ginuno ng Diyos ang dalawang syudad. Nais ng mga lalaki ng Sodoma at Gomora na makipagtalik sa dalawang anghel na nag-anyong mga lalaki. Gayon din naman, hindi ayon sa Biblia na sabihin na ang kabaklaan ng mga taga-Sodoma at Gomora ang tanging dahilan kung bakit ginuno ng Diyos ang dalawang syudad. Hindi eksklusibong kabaklaan ang kasalanan ng mga taga-Sodoma at Gomora. Idineklara sa Ezekiel Kapitulo 16 versikulo 49 hanggang 50, narito, ito ang kasamaan ng iyong kapatid na babae na Sodoma. Kapalaluan, kayamuhan sa tinapay, at ang malabis na kapahingahan ay nasa kanya at sa kanyang mga anak na babae. At hindi man niya pinalakas ang kamay ng dukha at mapagkailangan. At sila'y palalo at gumawa ng kasuklam-suklam sa harap ko, kaya't aking inalis sila, ayon sa aking minagaling. Ang salitang Hebreo na isinalin sa salitang kasuklam-suklam ay tumutukoy sa isang bagay na kahiyahiya sa moralidad at ang parehong salita na ginamit sa Levitico Kapitulo 18 versikulo 22 na tumutukoy sa kabaklaan bilang karumal-dumal na kasalanan.
Sa parehong paraan, idineklara din sa Judas Kapitulo 7, gayon din ang Sodoma at Gomora, at ang mga bayang nasa palibot ng mga ito, na dahil sa pagpapakabuyo sa pakikiapid at sa pagsunod sa ibang laman, ay inilagay na pinakahalimbawa, na sila'y nagbabata ng parusang apoy na walang hanggan. Kaya muli, habang hindi ang kabaklaan ang tanging kasalanan na kinasasangkutan ng mga taga-syudad ng Sodoma at Gomora, tila lumalabas na ito ang pangunahing dahilan sa paggunaw sa kanila ng Diyos. May mga nagtatangka na ilayo ang argumento sa kabaklaan na siyang dahilan sa paggunaw ng Diyos sa dalawang syudad ang nag-aangkin na ang kasalanan ng Sodoma at Gomora ay ang hindi mabuting pakikitungo sa mga bisitang anghel. Tunay na hindi pinakitunguhang mabuti ng mga lalaki ng Sodoma at Gomora ang dalawang anghel na nag-anyong mga lalaki. Walang pakikitungo ang mas masahol pa sa tangkang panggagahasa ng isang grupo ng bakla sa mga bisita. Ngunit ang sabihin na ganap na pinuksa ng Diyos ang dalawang syudad at ang mga naninirahan doon dahilan sa hindi mabuting pakikitungo ng mga tao doon sa kanilang mga bisita ay malinaw na isang pagtatangka na iligaw ang tao sa tunay na dahilan. Habang napatunayang nagkasala ang Sodoma at Gomora ng iba pang uri ng karumal-dumal na kasalanan, ang kasalanan ng kabaklaan na nahayag sa tangkang panggagahasa ng mga baklang ito sa mga anghel ang pangunahing dahilan kung bakit pinaulanan ng Diyos ng nagbabagang apoy at asupre ang dalawang syudad na ikinamatay ng lahat ng naninirahan doon. Hanggang sa kasalukuyan, ang lugar na kinaroroonan ng Sodoma at Gomora ay nananatiling tulad sa isang basurahan. Ang Sodoma at Gomora ay nagsisilbing halimbawa kung paanong kinamumuhian ng Diyos ang kasalanan sa pangkalahatan at sa partikular, ang kasalanan ng kabaklaan. Sa ngayon umiral na sa mundo o sanlibutan na nagsasama bilang mag-asawa babae sa kapwa babae, lalaki sa kapwa lalaki. Dito makikita natin mas ginulo ng Diyos ng sanlibutan ito ang mga kahalayan sa tao. Kaya guys, pwede natin piliin kung anong dapat natin gawin para di tayo madaya ng kadiliman. Guys, puro kahalayan ang nasa isip kaya di na nakinahabagan ang bayan. Guys, kung nagustuhan ninyo ito, pa like, share and subscribe din para update kayo sa susunod na mga videos ko. Maraming salamat po. God bless you all.